Finally! Nag-update na rin ang ninety-nine Nights in the Forest. Ngayon, matatry na natin ang Volcano Biome. Dito sa update na to, marami kayong makukuha bagong item katulad ng Unlimited Crossbow, Wildfire Potion, Infernal Sack, at Infernal Sword! Pre! Infernal Sword! Kaya tara na, samahan niyo na ako sa ating adventure today. Let's go! Another morning, another Roblox game. Let's go! Pusang ka na, flashlight! Flashlight! Ano to? Eh, ah! <laughs> Oh my God. Uy, uy. Hello there, Mister William. Uy, <laughs> sabi. Very peaceful night with me. Oh, no, no, never mind. Takbo. Uy, ah, may aso dito. <laughs> Oh, hi. Goodbye. <laughs> After ko nga mag-gather lahat ng item na kailangan ko, dumiretso na ako dito sa bagong update sa Volcano Biome. Tara, let's go! Hey, yo! Look at this place! Uy, may lava. Tara, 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 go tayo content. Tara, tara, tara. Ngayon, susubukan natin kung ano ang mangyayari pag tumalon tayo dito sa lava sa bagong update ng ninety-nine Nights in the Forest. So, ready na ba kayo? In three, two, one, let's go! Aray, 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 aray. Sunog! Sunog! So guys, so nyo gagayahin yon? Pawang mga professional lamang ang gumagawa nun at masusunog kayo, okay? Huwag nyo gagawin yan, kids. <laughs> Oh, this one. Pwede mo siyang taguan eh, no? Hindi lang ng pintuan niya. Diba? Saktong-sakto yung height ko dito, <laughs> sir. So, we can hide here kung saan habulin tayo. Subukan natin, ha? I-try natin sa experiment. <laughs> Uy, a chest! A chest! Hey, yo, what can you have here? Oh my God, R N G God, be nice to me. Please. Please, be nice to me, R N G God. Hey, yo! Crossbow? New item? Hey! Infinite! Oh, infinite ammo! Let's go! Pre, infinite ammo to, pre! Hmm, tara, subukan natin dito sa mga tambay dito. Hehe. Patay ko sa'yo, sir, ah. Pagagalaw. Uy! Uy, takbo! Mm-hmm. Mm-hmm. Kulit mo, ah. Ah. Sorry, ikaw ang aking naging test subject for today. So, it my bow. Um, swimming ka na lang kaya dito. Yan, swim ka muna, sir. Ikaw pa naliligo, sir.
Tao po, ako'y manggugulo at kukuhain ko ang chest nyo. Aray ko naman, kami scorpion dito. Dapat natitouch yung scorpion sa lava eh. Oo, ayun, ayun, yun, yun. Sige, maging ma- pag matapang kayo ngayon, yan, maligo muna kayo. Puro kayo bantay eh, di kayo naliligo. Hmm, sunog kayo ngayon. Hmm, easy. O yan, ate. Hmm, tunaw. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Isa din ako, isa din ako. Pre, naligo na ako, pre. Wait lang, hmm, ubos. Tapos score mo, kulit mo ah. Hmm, gusto mo sample lang kita? Hmm. Gusto mo tinutulog ka ngayon ah. Aray ko, dalawa na kayo! Sandali! Wait, wait, wait! Run, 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 run. Hello, P! <laughs> Maligo muna kayo, sir. Take your time po. Ano po yung foot spa? Ito naman po, sir, yung bagong pool namin. Yung pinakamalaki. Bagong gawa po to. Ayan, sana po na-enjoy niyo yung init. Sakto lang po, sir, no? Yung init po ng pool natin. <laughs> Ay, nakakatawa na nasusunog sila, pre. Ayo. <laughs> Aray ko! Aray ko, ako din eh. Ah, pew! <laughs> Eh, bagong lugar to ah. Oh, hindi kasama sa updates. Aray ko, sandali lang ha. Pwesto lang ako dito. Sige. Ngayon, subukan mo ako ngayon. Wait lang, lalabas ko lang tong armas ko. Wait lang ha. Ang ganda ng lugar oh. Uy! New update. So, punta tayo dyan mamaya. Ito muna. Hmm, ito muna unahin ko. Shock dart. Eat my bow, my friend. Yoik. Hmm, ikaw pa ah. Hmm, ano titingin mo dyan? Eto na, na. Hmm. Pew! Jiggle! Jiggle! Jiggle P six. Ay, I mean, yeah. Jiggle P. Hello, Rudolph. Hello, my friend. Hmm, mabulag ka. Gogi na wala. <laughs> See, I'm the best archer in this world. Good morning! Another day. Let's see kung ano tong update na to. Hmm. Uy, ano to? Sacrificial area? So, lagyan natin dito yan. Yan, lagyan natin dito. Uh, nothing happens? Di ata yan dyan eh. What if ihulog ko kaya itong body dito? Eh! Oo nga no, mga bodies. So, kailangan ko ng mga bodies. Okay. You, you, and you, come with me. Hmm, ito po ang mga alay ko para sa inyo. Ano po maibibigay niyo sa akin?
Eh, ah, okay. So, pag nag-sacrifice ka, makakakuha ka ng item random. Ngayon, sinubukan ko bumaba sa ilalim ng sacrificial area kung ano mga meron dito. Baka merong chest dito or anumang item. So, sad to say, wala akong nakita kahit ano dito. Kaya bumalik na lang din ako sa taas. <laughs> Ohoy! Ito yung sa may ano, sa mga photos. So, dito ata yung pwede tayo mag ano, mag-craft ng something. Pero, kunin ko ito muna sa taas. Yoik! Below me! <laughs> Hello po, ako ay naririto upang sakupin ang inyong bahay, mga ma'am sir. Pwede na po ba kayo? Sumuko! Sandali, sandali, wait lang ha, wait. <laughs> Wait, wait. Mm, kala mo ha, aray ko, aray ko, aray ko. Sandali lang ha, mm, kala mo, Dodger, nagwi-whip ako! Nagwi-whip ako! Nagwi-whip ako! No. Oh my God. Sandali. Oh. Kaya di ako makatama! Pre! Wait lang. Two hits na lang. Wala dito lang ako, pre. No, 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 no. Oh, okay. Okay. Wait lang, wait lang. Mm-hmm. Gagi, gabi na! Gabi na. Oh my God. Hey! Wait, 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 wait. Balik, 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 takbo! Oh my God, pre! Pre! Pre, tago, tago, tago dito, tago dito. Sure ako, di, di ka makakapasok dito. Aray ko, aray ko! Hey! Perfect! Tama yung ano natin. Experiment natin kanina. Hindi na siya makakapasok dito. Good morning, another day! Sige, ngayon ka tumesting, kuya. Hmm, tumba. Bonking. <laughs> Tumba. Oh, alright. Uy, a chest! Uy, ay, makukuha natin dito. What? Eh, eh, yo! Infernal Sword! Eh! Bagong item! Bagong item to, pre! Oh my God! Oh my God, mga pre! Now, ako na ang pinakamalakas na mandirigma dito sa ninety-nine Nights in the Forest! Hmm, kita raw to eh. Sabi, ah, ito? Uy! Ah, yun! Naglo-load siya. Naglo-load. So, after nyan, anong sunod? Eh! Yung nga may lalabas sa bala! Okay, kailangan ng gas. So, kailangan ng gas. Alright. So, after nun, bumalik ako ng base para kumuha ng mga stew tsaka mga item na pwedeng gamitin. Ipapakita ko sa inyo ngayon ang aking new powers! Fire Nation Technique! <laughs> Wildfire! <laughs> Yan, sige, pagsaluhan nyo yan. Sige, mm, tunaw. Tunaw kayo, sir, fishball. Mm, inihaw na, inihaw na kulto. Mukhang masarap ang merienda namin today, inihaw na kulto. Ikaw pa, ikaw dito. O, kinahabol yan. Sige. Ano, ngayon kayo tumesting sa akin. Ito, sumitry ko sa ito. Mm, pasok sa pet ba to? Mm. Tumba. Tumba, sir. Meron pa ba dyan?
Another ally. May i- uh, Oy! Yes! Umabot kami ng ninety-nine days! Master, meron po akong iaalis sa inyong mga pasaway na kulto. Sana bigyan niyo po ako ng magandang item, bossing. Hmm. Ooh, Gem of the Forest. Ah, ito pa po, sir. Baka gusto niyo po ng marami pa. Ito, sa inyo na yung lahat. Ayan, pakabusog po kayo. Sana ay maganda ang inyong ibigay na sunod na item. Oh, okay. Gem of the Forest pa rin. Okay. Rest lang. Uy, may chest sa taas. Tara mga pre. Hmm, kaya natin yan. Kaso may mga bantay sa loob eh. Sir, sundan niyo ako, sir. Halika dito. Um, whip na naman ako. Hindi ako makatama. Eh, sir, ligo muna kay sir. <laughs> Ayan, sige sir. Babad lang po kayo dyan, sir, ha. Ayan, ito ba, dito. Mmm, sulit. Di ba, sir? Tanggal pa yung pagod nyo dyan. <laughs> Tulog. Tumba. Sir, tumba. Okay lang, sir. Okay. Sniper. Hmm, headshot. <laughs> Sama ka isa. At meron pa ang isa. Halika dito. Nagtatago ka dyan, ha. Mm. Kainin mo tong internal, infernal sword. So, dito guys, umakyat kayo dito. Tapos dito. Ayan. Tapos yan. Makukuha nyo na yung chest. Diba? Ang galing kong tutorial! Oh my God! I'm so great! Eh! Eh! Infernal Sack? Uy! Eh! Bagong item din to! Kasama to sa update! Infernal Sack! What's up mga kazak? So ayun nga, yung epekto ng Infernal Sack, pag naglagay ka dito ng mga fresh o hilaw na mga pagkain tulad ng mga to, meat, tsaka sa mga rabbit, pag pinasok mo sa loob ng sack, maluluto siya kagad. So hindi mo na kailangan lutuin to at kaya mo siyang kainin kahit saan. Di ba? Parehas ng internal, I mean Infernal Sword! Kakamali na naman ako. Pag nakapatay ka gamit Infernal Sword, isang palo mo lang, maluluto na yung pagkain. Okay? Gets nyo na ba yun? Galing ko talaga mag-tutorial. Itong part na to, nag-isip ako kung pwede bang mangisda dito sa loob ng sacrificial area. So, gamit nga nitong old rod, tinari ko mangisda dito. So, ayun nga, tinagalan ko nga. Pero feeling ko talaga kailangan mong high level or max level tong rod mo para makapag-fishing ka dito. May mga nakita kasi ako video na nakapag-fishing sila dito sa lava. I'm not sure pero gusto ko sanang itry. Actually, kala ko kasi safe ako dito eh. Kaso nung gumabi na, fishing, fishing. Ah, wait lang. Ah, ah, hala! Wait lang, di siya namamatay. Ko, ah. Eh, yo! Gagi, na-sacrifice ko yung sarili ko!
What? Sacrifice ko yung sarili ko, pre. No! Oh well, at good run na rin. So ayun nga, sana nagustuhan niyo yung unang run ko dito sa bagong update ng ninety-nine Nights in the Forest. So that's it for today's video, guys. Sana follow at support niyo pa rin kami ha. Kita kits! Paalam!